Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Panibagong tropical depression sa labas ng PAR, binabantayan ng PAGASA. Ang habagat naman magdadala ng pagulan ngayong araw.
Unang batch ng mga OFWs na irerepatriate mula sa Israel, nasa Jordan na.
Senate Committee on Foreign Relations naman umapila sa international community na unahin ang kapayapaan sa gitna ng pagsali ng US sa labanang Iran-Israel.
Bagong kooperasyon at investment mula sa Japan, bitbit daw ni Pangulong Marcos sa pag-uwi sa bansa.
VP Sara tiniyak na magsusumite siya ng tugon sa Ombudsman.
At ang PNP nilinaw na wala naman palang kinuhang fitness instructor para pamunuan ang weight loss program para sa buong organisasyon.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes mga kabrigada, June 23, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, tuluyan ang nabuo bilang isang tropical depression ang low pressure area na binabantayan ng PAGASA na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan sa layong 2,495 kilometers ng northeast ng extreme northern Luzon. Taglay ang lakas ng hanging malapit sa gitna na aabot sa 55 kilometers per hour at pagbugsong 70 kilometers per hour. Na patuloy ang pagkilos pahilagang kanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Sa kasalukuyan, wala pa itong direktang magiging epekto sa bansa kaya habagat pa rin ang patuloy na makaaapekto sa bansa ngayong araw. Yan pong magdudulot ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Metro Manila, Calabarzon, maging sa BARMM, Soccsksargen, Davao Region, Pangasinan, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro at maging sa Palawan. Bahagyang maulap na kalangitan naman na may panakanakang pag-ulan ang dala nito sa nalalabing bahagi ng Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong unang batch ng mga OFWs na ire-repatriate mula sa Israel, nasa Jordan na raw. Brigada JIGO Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Balita Nationwide.
Babalikan natin ang ulat na yan, mga kabrigada. Samantala, muling isinailalim ng Israel Defense Forces ang bansa sa essential activity status kasunod ng mas tumitindi pang tensyon sa pagitan ng Israel at ng Iran. Sa ilalim nito, kanselado na ang lahat ng klase sa mga paaralan at tanging mga nasa essential services lamang ang pinapayagang magtrabaho. Dahil dito, nag-abiso ang Embahada ng Pilipinas sa Israel na manatili sa kani-kanilang mga tahanan at sumunod sa mga alituntunin ng seguridad sa nasabing bansa. Sa kasalukuyan, mahigpit rin na pinaalalahanan ng embahada ang mga Pilipino roon na maging handa sa pagpunta sa mga itinalagang mga shelters, mga safe rooms o evacuation areas kung sakaling magkaroon ng missile alerts.
Brigada Balita Nationwide.
Aminado naman ang Department of Foreign Affairs na hanggang sa kasalukuyan ay wala pa ho silang malinaw na impormasyon kung may Pilipino nga bang apektado ng airstrikes na isinagawa ng Amerika sa Iran. Paliwanag ho ni DFA ASEC Robert Ferrer Jr., hindi pa rin malinaw ang kanilang mga impormasyon kung may Pilipino nga bang nadamay sa airstrikes. Lalo't nasa higit 1,000 ang mga Pilipino ho doon sa bansa. Gayunpaman, patuloy ho yung pagpapaalala ng DFA sa mga Pilipino na umiwas na lumabas ng kanilang mga tahanan at huwag pumunta sa mga pasilidad lalo nang malapit sa tatlong nuclear sites sa nasabing bansa. Patuloy rin anya ang mga hakbang na ginagawa ng Philippine Embassy sa Iran upang matulungan ang mga Pilipino na nais nang umuwi kung saan siyam na nga hong Pilipino ang humihiling na bumalik ng bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Ito nga hong unang batch ng mga OFWs na ire-repatriate mula Israel. Nasa Jordan na. Brigada JIGO Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Ligtas na naitawid sa Jordan ang 26 na overseas Filipino workers at isang Pinay na turista mula Israel sa ilalim ng Voluntary Repatriation Program ng pamahalaan. Pinangunahan ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac at Philippine Ambassador to Jordan Wilfredo Santos ang pagsalubong at pagbibigay ng agarang tulong sa mga OFW na dumaan sa King Hussein Bridge patungong Amman sa Jordan. Sila ang unang batch ng mga repatriates mula Israel at agad silang binigyan ng pinansyal at iba pang suporta. Inaasahan darating sila sa Pilipinas kasama si Secretary Cacdac sa Martes, June 24. Bahagi ito ng One Country Team Approach ng DMW, DFA at mga embahada sa Amman at Tel Aviv para matiyak ang kaligtasan ng mga OFW sa gitna ng krisis sa pagitan ng Israel at ng Iran. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Senate Committee on Foreign Relations umapela sa international community na unahin ang kapayapaan sa gitna nga ho ng pagsali na rin ng Amerika sa Iran-Israel conflict. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tunay na nababahala si Senate Committee on Foreign Relations Chairperson Senadora Imee Marcos sa naging desisyon ni US President Donald Trump na tulungan ang Israel sa pag-atake sa Iran.
A short time ago, the U.S. military carried out massive precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian regime, Fordow, Natanz, and Esfahan. Everybody heard those names for years as they built this horribly destructive enterprise. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Tonight, I can report to the world that the strikes were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Ayon kay Marcos, dahil sa hakbang na ito ay maaaring mas lumala pa ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa at maging sa rehiyon. Kaugnay nga nito, nag-aalala ang senadora sa kaligtasan ng mga milyong Pilipino na naiipit sa naturang labanan at sa posibleng maging epekto nito sa ekonomiya. Anya, dahil dito, posibleng tumaas ang presyo ng langis na makakaapekto naman sa transport sector at ikalaunay sa agricultural, manufacturing at industrial sectors. Kasunod nga nito, nanawagan na ang senadora sa international community na unahin ang kapayapaan upang maiwasan ang mas malalang alitan. Umaasa naman din siyang madadaan sa diplomatikong pag-uusap ang pagresolba sa krisis na ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, bagong kooperasyon at investments mula ho sa Japan. Bitbit daw ni Pangulong Marcos sa kanyang pag-uwi sa Pilipinas. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Balik bansa na kagabi si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mula sa 4 na araw na working visit sa Japan. Bitbit ng Pangulo sa kanyang pag-uwi ang panibagong investments at kooperasyon na magdadala ng trabaho, teknolohiya at bagong oportunidad para sa mga Pilipino. Kabilang sa investment na nakuha ng punong ehekutibo ay ang Waste to Energy Partnership sa pagitan ng Kanadevia Corporation at Philippine Ecology System Corporation. Layunin nitong lutasin ang problema sa basura habang lumilikha ng malinis na enerhiya. Sa maritime sector naman, Magtatayo ang Tsuneishi Group ng kauna-unahang methanol dual-fueled Kamsarmax bulk carrier sa Cebu na inaasahang magbibigay ng trabaho sa mga Pilipino at magpapalakas sa posisyon ng Pilipinas sa green shipping industry. Pinalalim din ng Pilipinas at Japan ang ugnayan sa larangan ng turismo na hangaring makahikayat ng mas maraming dayuhang turista at makalikha ng mas maraming trabaho sa naturang sektor. Nagbukas din ang panibagong kooperasyon sa larangan ng space technology ang pulong ng Pangulo sa Japan Aerospace Exploration Agency o JAXA. Tututok ito sa pagpapahusay ng disaster monitoring, suporta sa mga magsasaka at kaligtasan ng komunidad sa pamamagitan ng makabagong satellite system. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Binigyan din naman ni Vice President Sara Duterte na magsasubmit siya ng kontra-salaysay sa Office of the Ombudsman. Ito'y may kinalaman pa rin sa reklamong inihain ng House of Representatives kaugnay sa umano'y maling paggamit ng 612 million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education. Ayon sa bise, inihahanda na ng kanyang mga abogado ang counter affidavit na kinakailangang isumite bago ang June 29.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong pag-uutos ng Ombudsman kay Vice President Sara Duterte na maghain ng counter affidavit sa criminal charges. Parang unusual daw ayon ho yan sa isang House prosecutor. Bakit kaya, Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo?
Brigada Live Report.
Hindi pangkaraniwan para kay House Prosecutor at Manila 3rd District Representative Joel Chua ang hakbang ng Office of the Ombudsman laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Chua, direktang nagsagawa ng preliminary investigation ang Ombudsman at nag-issue ng subpoena sa respondents. Hindi na anya dumaan sa fact-finding phase ang kaso at lahat ng aksyon ay nangyari sa loob lamang ng isang linggo kasunod ng pagbibigay ng kopya ng committee report mula sa Good Government and Public Accountability Panel. Paliwanag ni Chua, ang mabilis na tugon ng Ombudsman ay naghahatid ng malinaw na senyales na nakakita ito ng prima facie evidence para magkasa ng preliminary investigation gamit ang committee report. Gumalaw umano ang Ombudsman base sa tibay ng nilalaman ng committee report kahit hindi pa naka-attach o naisumite ang mga ebidensyang susuporta dito. Maliban sa committee report na inaprubahan sa plenaryo, walang formal na reklamong isinampa ang Kamara. Gayunman, binanggit ng kongresista na ilang buwan pa lamang ang nakakalipas nang ihayag ni Ombudsman Samuel Martires na wala itong nakikitang grounds para imbestigahan si VP Sara.
Ngayon naman ay nagbago na umano ang tono at pinaniwalaan ng hindi dapat baliwalain ang nilalaman ng committee report. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong si former Associate Justice Antonio Carpio. Naniniwala daw na tutugon si VP Sara sa mga summons sa kanya. Brigada Sheila Matibag sa detalye niyan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mawawala ang karapatang sumagot ni Vice President Sara Duterte sakaling mabigo itong tumugon sa summon ng Senate Impeachment Court. Ayon kay former Associate Justice Antonio Carpio, kapag hindi nag-file ng tugon si VP Sara, na-waive nito ang kanyang karapatan na magsumite ng sagot. Idiniin din ni Carpio na hindi naman noon mapatitigil ang proceedings. Samantala, una nang sinabi ni Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reggie Tongol na magpapatuloy ang impeachment proceedings kahit pa hindi mag-comply si Duterte sa writ of summons. Sa huli, sinabi ni Carpio na naniniwala siyang maghahain ng sagot si VP Sara. Kakailanganin umano nilang mag-file nito at hindi niya nakikitang hindi ito gagawin ni Duterte. Mababatid na hanggang ngayong araw, maaaring maghain ng tugon ang kampo ng pangalawang pangulo matapos ang palugit na 10 araw. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito ang PNP, nilinaw na wala naman daw ho palang kinuhang fitness instructor para pamunuan ang weight loss program sa buong PNP. Yung kinuha si Rendon eh. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ng Philippine National Police na wala silang kinuhang fitness instructor para pamunuan ang weight loss program para sa buong organisasyon. Batay sa inilabas na memorandum ng Directorate for Police Community Relations, binigyang diin na ang isinagawang fitness activities sa Camp Crame noong June 19 ay inisyatibo lamang ng Police Community Affairs and Development Group at nilahukan lamang ng mga tauhan nito. Hindi ito isang aktibidad na sumasaklaw sa buong PNP. Kasabay nito, inatasan ang lahat ng PNP personnel na iwasan ang pagbabahagi ng maling impormasyon. Ayon pa sa memorandum, walang kautusan mula kay PNP Chief General Nicolas Torre III na kumuha ng sinumang fitness instructor para mamuno sa weight loss program ng buong pambansang pulisya.
Nauna nang kinumpirma ng PKG na inimbitahan nila si fitness vlogger Rendon Labador upang manguna sa 93-day weight loss program para sa kanilang mga miyembro. Alinsunod sa direktiba ni General Torre na tiyaking sumusunod ang mga pulis sa tamang timbang. Samantala, sinabi ni PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo na wala siyang direktang kaalaman sa pagkuha kay Labador. Ngunit bukas ang PNP sa pakikipagtulungan sa sinumang individual na nagnanais tumulong sa adbokasiya ng pagiging fit ng mga pulis. Nauna nang binalaan ni General Torre na bibigyan ng graceful exit ang mga pulis na mabibigong sumunod sa itinakdang physical fitness standards alinsunod sa Republic Act 6975 o ang PNP Law. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ikinatuwa naman ni Senador Bong Go ang mas pinalawak na benepisyo ng PhilHealth Insurance Corporation para ho sa mga pasyenteng kailangan na sumailalim sa kidney transplant. Mula ho kasi sa dating benepisyo na 600,000 pesos. Itinaas na ng PhilHealth ang halaga ng tulong para sa bawat kidney transplant sa 2.1 million pesos. Patunay ito ng tuloy-tuloy na pagtutok ng senador bilang chair ng Senate Committee on Health sa reforma sa serbisyong pangkalusugan. Sa huli, tiniyak na mambabatas na patuloy niyang tututukan ang pagpapatupad ng mga reforma upang matiyak na ang pondo ng taong bayan ay napupunta sa serbisyong medikal na tunay na kailangan ng bawat Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
Ito mga kabrigada, pasintabi lamang ho sensitibong balita. Wala na hong buhay ng matagpuan ang isang law student na una nga pong naiulat na nawawala sa Taguig. Natagpuan po ang mga labi nitong si Anthony Granada sa isang bakanteng lote sa Barangay Sapa, Naic, Cavite hapon nitong Sabado. Ayon po sa Naic Police, nasa state of decomposition na ito nang madiscover sa sunod-sunod na search operations at CCTV backtracking ng mga otoridad. Kinilala mismo ng ama ang biktima batay ho sa suot na damit at mga personal na gamit nito. Na-recover din po sa lugar ang isang bote ng Drain Clog Free, isang kemikal na karaniwang ginagamit sa pagtunaw ng organic materials. Natagpuan din po ang backpack ng biktima na naglalaman ng cellphone at iba pang mga personal na gamit. Nagpapatuloy naman ang investigasyon ng forensics at sasailalim din sa autopsy at DNA testing ang mga labi ng biktima para po matukoy ang totoong sanhi ng kanyang pagkamatay.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, may ilang pangailangan ng ating katawan na minsan ay atin ang nakalilimutan.
Katulad ho ng pagpapaaraw ng ilang minuto na magandang source ho ng vitamin D. Ang vitamin D, mga kabrigada, ay mahalaga sa buto at sa immune system na mahalaga rin sa pang-araw-araw. Mga kabrigada, bukod sa vitamin D, tiyakin din na may iba pang bitamina ang ating katawan na po pwede mong makuha sa Standout ES4 Multivitamin Capsule na mayroong folic acid, B vitamins at iba pa na makatutulong para ho mas malakas pa ang ating resistensya. Standout ES4 Multivitamin Capsule, simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now!
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.